Why you should care? Kasi pera natin to. Ang taas ng binabayaran natin na tax. Para saan? Diretso ito sa bulsa ng mga inang kurap. Sa totoo lang, hindi mahirap ang Pilipinas. Hindi lang nagagamit ng maayos ang pera natin. Okay lang sanang magbayad ng tax, okay lang magbigay ng malaki. Pero sana maramdaman naman sana natin. Habang binabaha ang mga bahay ng ordinaryong Pilipino, maraming namamatay sa bawat baha at bagyo na nangyayari sa Pilipinas. At pinipiga ang maliit na mga negosyante para lang makabayad. At yung mga kurap, yun ang nakikinabang at kumakain sa pinaghihirapan nating lahat. Kaya masakit. Kaya nakakagalit. At sinong may kasalanan? Tayo din kasi binuboto natin sila. Maging matalino naman tayo sa pagpili ng mga leader natin. Trapo na nga, may kaso na nga. Binuboto nyo pa. Sobrang hirap maging Pilipino.
Sobrang hirap maging Pilipino.
Bakit dapat may pakialam ka bilang isang Pilipino sa flood control scandal na nangyayari ngayon?
Flood control projects.
Flood control projects.
Sa flood control projects.
Kailan kayo nag-engage ng flood control project sa DPWH?
2016 onwards.
Sino ba talaga sa DPWH ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects? Turo mo na!
May mga involved pong senador dito. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada.
Wala akong tinanggap na anumang halaga mula sa mga flood control projects.
Senator Joel Villanueva.
Wala po ako kailanman naging flood control project.
Usec Robert Bernardo at D. Alcantara.
Mga hayop ang gumawa nito, hindi sila tao.
At bakit bilang isang business owner, galit na galit ako sa nangyayari ngayon? Now, wala nang intro. Before I explain everything, just in case you're living in a rock at Pilipino ka at hindi mo alam kung ano nangyari, this is what happened. Back in July 2025, lumabas sa headlines yung mga anomalies ng flood control projects matapos mismo i-flag ni President Marcos na parang may ghost projects na pinagkakagastusan.
Maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang.
And by August 19, nagkaroon ng Senate Blue Ribbon hearing at pinatawag si Sarah Discaya, isang contractor na lumabas na may control pala sa 9 companies na puro flood control projects ang kinukuha.
Siyam na calling cards ng siyam na kumpanya, lahat sa pangalan ni Pacifico o Curlee Discaya.
Eventually, this got blown up. It's because of the interviews na lumabas din at nag-viral sa social media. And that's the reason why lalo pang lumakas ang naging kutob ng mga nag-iimbestiga sa kanya.
Sino ba talaga sa DPWH ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects? Turo mo na!
Sir, wala po akong nakakausap po.
And by the way, isa sa mga kumpanya ni Discaya is ang St. Gerard Construction and Development Corporation kung saan siya ang Chief Financial Officer or CFO. We can remember na tumakbo din siya bilang mayor ng Pasig this May 2025 election at ang kalaban niya ay ang current mayor na si Vico Sotto.
Pasok ko sa politika, medyo kilala na po sila. Lalo na yung St. Gerard, para bang political party na rin karang halalan.
At nag-viral din ang mga car collections nila na galing daw umano sa mga projects na nakakuha sila ng over 31 billion peso or over 421 projects. Now, going back, by late August, lumakas ang usapan tungkol sa mga ghost projects at sabwatan ng mga ilang mga politiko.
Flood control projects.
Flood control project.
Sa flood control project.
Kaya nagbanta si Senator Jinggoy Estrada na ipapaaresto daw ang mga contractors na umiiwas sa investigation. Funny.
Pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Mino mo.
Pagdating ng September 1 to 2, humarap na si Sarah Discaya at doon umamin na siya na yung kumpanya nila ay nagbid sa halos 491 projects at nanalo ng 71 contracts.
I only got 71 projects from the 491 na sinalinan ko po.
Agad na ni-revoke ng Philippine Contractors Accreditation Board or PCAB ang license ng siyam nilang kumpanya sabay forward ng kaso nila sa DOJ at NBI. Now, inilagay din ng DOJ sa Immigration Lookout Bulletin ang dose-dose ng mga pangalan na konektado sa scandal para hindi sila makalabas ng bansa. But here's where it gets more interesting. On September 8, sa harap ng Senado, mismong si Sara at Pacifico Curly Discaya ang nagsabi na may
Mga opisyal mula sa DPWH ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25%.
Kasama sa mga pangalan na nabanggit ay si House Speaker Martin Romualdez na agad namang nag-deny. At ngayong September 9, sa House Infra Committee investigation, nireveal ni ex-DPWH Engineer Bryce Hernandez na kasama raw sina Senator Jinggoy Estrada,
Kung tatanungin niyo po ako kung sino, si Senator Jinggoy Ejercito Estrada.
Senator Joel Villanueva.
Noong 2023 naman ay naglabas ng 600 million si Senator Joel Villanueva at ang SOP nito ay 30% din.
Naglabas din siya ng mga screenshots umano ng text kay Senator Villanueva tungkol sa DPWH budget. Picture na kasama si Senator Estrada ang involved sa Bulacan Project at pictures ng bundok-bundok na pera na sinasabing kickbacks daw galing sa mga projects. Now, obviously, parehas naman itong itinanggi ng dalawang senador ang mga paratang sa kanila.
Wala akong tinanggap na anumang halaga mula sa mga flood control project.
Wala po ako kailanman naging flood control project.
So, why am I very, very furious about this matter? Now, for me to explain my point, let me just explain to you ano nga ba ang tax and why this matters so much, kung bakit may ganong kalaking pera ang DPWH for flood control. Honestly, ang tax, simple lang dapat. This is supposed to be the money of the people na ibabalik din sa tao, sa kalsada, sa flood control at public services. Pero ito ang reality. Inaabuso na kinukurakot. Just to give you further context on this. Halimbawa, kumikita ka ng 30,000 pesos per month, which is 360,000 pesos per year. Kailangan mong magbayad ng halos 16,500 pesos na income tax every year or 1,375 every month bawat Pilipino sa Pilipinas. And that's if nasa minimum wage ka or nasa 30,000 pesos ang wage mo. The higher the salary, the bigger it gets. At by the way, hindi pa kasama dito ang 12% VAT sa halos lahat ng binibili mo. Now, ibig sabihin, bago mo pa ma-enjoy ang sweldo mo, bawas na agad. At ang masakit, yung perang yon na dapat sa atin bumabalik, na dapat nagiging proteksyon natin at pondo for nationwide progress, ginagawa lang na kickback. Now, let's look how taxes work sa ibang bansa. To Dubai, because I was in Dubai for more than 10 years. Actually, wala silang income tax. 5% lang ang VAT nila. Pero mabilis ang development at world-class ang infrastructure. There was once a time na naaalala ko na gumawa sila ng bridge over the canal at 1 month lang tapos na. Dito sa Pilipinas, according to research, 11,000 road accidents happen every year just because of poor infrastructure. Sa Canada, mataas ang buwis, pero halos 30% naman ng taxes nila ay didiretso sa healthcare. Kaya libre ang hospital, libre ang doktor at wala kang problema kapag nagkasakit ka doon. Kasi kahit mataas ang tax, ramdam mo, bumabalik sa tao. Dito sa Pilipinas, admission pa lang sa hospital, sobrang hirap na. And there are people who dies sa emergency rooms just because yung mga tao walang pangbayad. And think about this, sa Switzerland at sa Japan, sobrang taas ng buwis. Pero ang kapalit nun, matibay na daan. Sobrang bilis ng aksyon kapag may nasira na infrastructure. Sobrang ganda ng public transportation, train is everywhere, at public services na sobrang maaasahan. But here in the Philippines, it takes decades and countless presidential terms bago pa natin magamit ang public transportation. Dito sa Pilipinas, ang taas ng binabayaran natin na tax. Para saan? Para sa bulsa ng mga corrupt? Now, bakit dapat galit ka din dito and why you care? Kasi pera natin to. Buwis na kinakaltas sa bawat sahod, sa VAT, sa income tax, sa SSS, at imbes na bumalik sa atin bilang proteksyon laban sa baha o maayos na kalsada, diretso ito sa bulsa ng mga inang corrupt.
At para sa mga negosyante na katulad ko, who's trying to make a fair living, sobrang doble ang pasakit. You know, we pay more than 7 digits tax every year. Pero wala akong nararamdaman na balik sa akin o kahit anuman lang suporta dito sa gobyerno. Okay lang sanang magbayad ng tax, okay lang magbigay ng malaki. Pero sana maramdaman naman sana natin. Habang binabaha ang mga bahay ng ordinaryong Pilipino, maraming namamatay sa bawat baha at bagyo na nangyayari sa Pilipinas. At pinipiga ang maliit na mga negosyante para lang makabayad. At yung mga corrupt, yun ang nakikinabang at kumakain sa pinaghihirapan nating lahat. Kaya masakit. Kaya nakakagalit. Ito, real talk. Alam mo kung sino ang pinaka-apektado dito? Tayong mga nagtatrabaho at tayong mga nagnenegosyo araw-araw. At dito sa Pilipinas, tayong mga Pilipino talaga ang nagdudusa. At lalo na ang mga business owners. Sobrang taas ng binabayaran natin sa VAT at tax. At dinagdagan pa ng online tax. Tapos sa e-commerce, dinagdagan pa ng additional 5 pesos. Hindi gusto ng mga platforms yun. Ang gobyerno daw nagsabi sa kanila na dagdagan. To the point that it almost breaks us down. Sobrang hirap maging Pilipino. Kung ang malalaking kumpanya nga nahihirapan, paano pa yung mga maliliit na vendors at mga startup owners? Pinipiga ng sistema habang yung perang binabayad natin nilulustay ng mga inang kurakot sa gobyerno. At sinong may kasalanan? Tayo din kasi binuboto natin sila. Tax should be the fuel for progress. But because of the corruption, we're not moving ahead. Hati-hati ang mga politiko at mga contractors, parang negosyo na lang tax na binibigay natin for the Philippines. Sa totoo lang, hindi mahirap ang Pilipinas. Hindi lang nagagamit ng maayos ang pera natin. Now, bilang isang business owner, sobrang ramdam ko yung sakit at betrayal na nangyayari ngayon. Alam mo yun, harap-harapan kang pinaghirapan ko ang bawat sentimo na binabayad ko na tax. Pero imbes na makita kong bumalik sa tao, bumalik sa akin, bumalik sa mga empleyado ko, bumalik sa mga taong bayan, ang nakikita ko lang is paano ito nilulustay at yung mga corrupt ang mas lalong yumayaman. And honestly, this is not just money they're stealing from us. They're also stealing hope from every single Filipino. So you see why I'm this emotional. Because this is not just from an angle as a business owner, but also bilang isang Pilipino. Nakakagalit, nakakainis. Hindi na tayo pwedeng manahimik. Kung mananahimik lang tayo, tuloy-tuloy pa rin ang cycle ng korupsyon. And I believe the best way for us to fight this is maging matalino naman tayo sa pagpili ng mga leader natin. Trapo na nga, may kaso na nga, binoboto nyo pa.
And more than that, we also need to make this anger that we feel as a weapon to gain awareness and demand for accountability. Gising. Pilipinas, it's time para ipaglaban ka. Ang pera at ang kinabukasan na para sa atin dapat. Ninanakawan tayo ng harap-harapan. Because at the end of the day, this fight is not just about corruption. It's about saving the lives, the dreams, and the dignity ng bawat isang Pilipino. And I hope that someday, my dream is to make the Philippines a first world country because we deserve that. And the only way for us to do that is to make sure not to tolerate this again. Pilipinas, ang hirap mong mahalin.
Kayo po na nakaupo, subukan niyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.